May sasakyan.
Guys, andito kami guys sa Pier ng San Andres. Ganito guys sa ganda ang lugar namin guys dito sa San Andres, Quezon. Kung gusto nyo guys, punta kayo dito sa San Andres. Maraming maganda pasyalan dito.
Wala, basta. Hindi ka maasok pa dyan sa vlogger.
Alam mo kasi talaga naaapaw yung ano kasi nga tinatambakan niya pag umuwan. Naapaw ang
We, maganda ka ba? Maganda ka na yan.
May alamang Coca-Cola body. Yun guys, ito yung lugar namin.
Ang mukha ni Bernie parang Pepsi. <laughs>
<laughs> Parang taba ko na.
Ah, grabe na muna yun. Maganda ko tapos magpanod-anod tayo doon. Bakit?
Diyan kayo sumakay.
Oh, ito na.
Wala ko kalong yan. Diyan din yung mga bus.
Hindi ko kahapon, marami.
Ay, di kaunti lang dyan sa kinatao.
Hindi, marami yan.
Oh, doon lang eh. Dapat meron din dito.
Bawal dyan ng tao.
Bawal ang bakla.
Hindi na bakla dyan. Kaso nga lang dito sa laot. Sa laot. Tinatapos.
Bawal ang bakla.
Kinamukla ko yung mga bakla.
Dito kami liligo. Ay, putang ina mo ay hayop. <laughs> Saan?
Landing ka marunong ka. Ano ka marunong ka lumangoy?
Takot naman.
Hindi na rin ako marunong lumangoy.
Alamig lang.
Dapat doon tayo nagpunta dapat eh.
Saan?
Doon no?
Pangit doon. Mamaya na.
Doon pa yung dalawa.
Wala ka doon, tayo.
Yun guys, ito ang barko. Ay, dalawa pala. Dalawa ang darko. <laughs> Dalawa ang darko dito guys.
Ah, dolphin lalim ito. Pagod ito magbilangoy.
Hindi na mababaw lang. Bawal dyan.
Hindi pa yan natamaan. O yan, yan. <laughs> Yan, natamaan na yan.
Aray ko!
<laughs> Naalala ko nung hayop ka.
Ha?
Sa anong
Kasi baka ako'y hulihin. <laughs>
<laughs> Tangino. Ano ka, artista?
Baka bawal ang bakla sa pier.
Ano ka? Chicks? Chicks na walang matres?
Akala mo lang wala pero meron.
Saan banda nakalagay? Sa likod?
Dito. <laughs> Yun guys ang Alibihaban. Maraming magandang pasyalan dito guys sa amin sa San Andres, Quezon.
Bilisit, makabot pa kayo?
Pagod mga kawawa.
Aboy!
Doon sa ibabaw ng barko, doon sa ibabaw.
Bawal yan. Hindi, bawal yan.
Ha?
Bawal.
Doon.
Kasi nakatungtong na yung mga truck na yan, bawal na yan.
Bakit na ito buo? Ay, bakla. Yun ay buo siya oh. Yung binigyan ka ba?
Meron yan. Sa ilalim.
Ba't wala pang ilaw?
Ano pala yan? Ilaw man yan. Solar yan, mamaya pa yan.
Diyan ako natawa yung binago ni Kwano, ni Sniper.
Jeez. Ano?
Hindi ganyan, dapat ganto. <laughs> Yung, di ba may butas yan?
Ano?
7 months ago siya. Binago niya dito. <laughs> Binaliktad lang niya yung hollow block. Hindi ganyan, dapat ganto. Paalis na yata. Ba't walang truck?
Oo.
Wala, isa lang.
Alay, karga mo dyan. Hindi pa. Doon yan sa kabila. Masbate, diretso Masbate.
Sabi ko na tinambakan yan ay. Sabi ko talaga parang tinambakan ang pier. Lumiliit ang space ng dagat kasi nga tinatambakan. At saka kaya nagiging baha ang bayan. Pag naglalagay ng mga ganito, hindi kagad makatalon yung tubig sa dagat. Kaya nagiging mabaha ang gitna ng bayan guys dahil doon sa mga seawall-seawall na ginagawa. Kasi yung mga tubig na galing sa bundok guys, hindi siya makatalon agad ng dagat or hindi siya makadiretso ng dagat. Dali, dali, uy. Kaya guys, ganun ang lang. Kilala mo ito eh?
Oo, klase ko.
Doon na kayo dumaan, no, sa kabilang kanto.
Oo. Ay,
Ang singidad mo naman to sa Cyril pala. No, singidad niya na 13.
Diyan ka na, Sai.
Ang magandang ganda.